Good morning mga idol. So for today's video ay dito po tayo sa ating tanim na sili. Kasi ay mag-ano po tayo, mag uh, dadamo po tayo ngayon. Dahil po ay na marami na pong damo ang ating sili mga idol. Yan oh. So yan. So ito yung pangalawang sili na naitanim natin mga idol, na sa tingin ko ay mayroon na pong uh, paunti-unti na siyang na ano na nahihinog. So so malapit na tayo makapag <coughs> excuse me, malapit na tayo makapagsimula sa pagpitas sa bunga nito. So uh, yun ang napakahalaga sa ating tanim mga idol, na makikita natin na mayroon na tayong uh, makukuha galing dito sa ating tanim. So ipapakita ko sa inyo yung mga bunga mga idol na mayroon na pong mga hinog. So dito makikita natin na ito yung mga bunga ng ating sili mga idol. Dito lapitan natin. Ito kasi ang sili na medyo maganda kaysa una naming tinanim mga idol. Ayan. So uh, by the grace of God, mayroon na tayong makukuha, no, dito, you know. So ayan po mga idol. So kailangan na natin tong, pwede na natin tong pitasin basta ganito na yung itsura niya. Kasi uh, yung ano niya, yung dulo niya ay uh, nahinog na. Ito hinog na nga oh. Yan. Yan. So yung una kasing sili namin mga idol ay kaunti lang bunga at uh, mostly yung mga puno nila ay minsan ka lang makikita ng maraming bunga. Pero dito uh, medyo marami talaga. Yun ang makikita nyo sa unahan. Yan oh. So makita, medyo maano kasi ang sikat ng araw kaya uh, hindi masyadong ano klaro. Eto. Yan. So yun ang sinasabi ko na uh, sigurado na makakapagpitas na tayo sa susunod na, o kaya bukas pwede na ito. Kunin na to yung mga naninilaw. Oh. So pasimula pa lang ito.
So doon sa una nating tinanim, nakapagpitas na tayo ng dalawang beses. Pero doon hindi masyadong marami ang uh, may bunga. Los, uh, kadalasan doon yung mga ibang puno hindi po namumunga. Pero dito sa awa ng Panginoon ay marami po, halos lahat po puno ng ating sili ay mayroon siyang bunga. So ganyan. Yan o. Yan. So tatanggalin natin itong ganito kasi hindi maganda tingnan. Yan mga idol oh. Yun. Pwede na siya talaga. Oh. Pero siyempre uh, una-una pa lang pitas natin. So ang makukuha natin ito ay kaunti lang talaga. So ang gawin namin ngayon ay maglilinis kami dito para ay hindi po tayo maabutan ng maraming trabaho kasi unahin natin itong paglinis na ito. Mamaya marami kaming ano eh, mayroon pa kaming itatanim mga idol na siling labuyo. Isusunod natin dito kasi para po na medyo madagdagan yung ano natin, sili natin. So samtang uh, habang nag-aantay tayo sa maulaning panahon, so ang gagawin natin ay uh, maglilinis muna tayo dito kasi nag-aantay kami ng uh, ulan mga idol. Kasi kapag umulan na, magtatanim tayo ng labuyo. Ayun po mga bunga ng sili natin oh. Yan. So um, hindi pa masyadong ano yan, masyadong malaki yung ano niya. Uh, ano pa lang, uh, bago pa lang ito nakapag uh, um, absorb ng ano, ng abono kasi inabonuhan natin eh. So hindi pa yan, siguro um, tataba pa yan na tataba mga idol, kasi sa this coming fifteen ay mag-aabono tayo muli dito. Yan. Yan. So hindi natin maiiwasan, meron talagang mamamatay mga idol dito sa tanim natin.
Sa sinabi ko na sa nakaraan nating video na napatungkol po dito sa sakit na ito. Yan. So kailangan natin na uh, i-remove natin ito para sa ganun ay maganda siya tingnan mga idol. Ito. Ayun na po mga idol, ay salamat po sa panonood sa ating video. Sa konting kaalaman po sa pagtatanim katulad nitong sili. Meron po tayong inaano uh, eh, sinasabi dito patungkol po sa ating tanim, para po na kung sa ganon ay ang iba po na hilig rin magtatanim ay may ideya po sa mga pangyayari, no? May ideya sa pagtatanim, no? Kaya ginagawa ko itong video para po sa mga tao ring uh, mahilig, no, sa pagtatanim, para po mas uh, nagsisilbing inspirasyon nyo. At hanggang dito na lang yung ating uh, video. Salamat sa patuloy na pagsuporta sa ating channel mga idol. <coughs> um, <coughs> huwag kalimutan mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel. And then pakishare na din ang ating video mga idol. Okay, God bless po.